Welcome back sa ating channel. Ito guys si KaBuddy Moko dito pa rin sa negosyo ng pagbababoyan. So ngayong araw na to guys, bibisitahin natin yung isang babuyan, ha, baboy na malapit ng manganak. So ngayon is uh, March ten. Ayan, March thirty-one yung expected ko na manganganak yung baboy na yon kasi December eight pinabulukan. So one hundred fourteen days. Pero ang kaibahan lang guys is unang panganganak. Alam naman natin guys na kapag unang panganganak ng baboy, usually minsan nagpa plus seven days pa, plus three to seven days. So tingnan natin, silipin natin ano ba yung mga bagay na pwede pang gawin o dapat gawin kapag meron tayong baboy na malapit ng manganak. At syempre, unang sampa pa lang nito, ibig sabihin unang panganganak. Ayun. So tara guys, silipin natin, tingnan natin ang kalagayan ng baboy. So bago tayo maglakad papunta doon guys, <laughs> kasi susugurin tayo ng napakaraming manok. At syempre gusto lang natin pasalamatan yung isa nating katropa na nagbigay sa atin ng manok na ah, nakalimutan ko kung anong <laughs> pangalan yung manok na yun, pero kung bibilin mo yun, napakamahal. So tatlong piraso, maraming maraming salamat po J and J uh, Poultry Farm kay Sir Aldrin. Ayan. Uh, ano nga ba yung mga dapat natin gawin sa mga alagang baboy na malapit ng manganak? Usually pumasok na guys sa mga ninety days and above, Uh, bago mag one hundred fourteen days. Ayan. So ibig sabihin ninety days ng pregnant yung baboy. Uh, ano ba yung mga bagay na dapat natin gawin, dapat ibigay, at ano yung pag-aalaga na nararapat sa mga inahing katulad nito? Tara, let's go! Pakarami pa nating mga libro-libro <laughs> dito, ano. So kasi nga inaayos pa natin yung iba nating ano, mga negosyo. Ayan, na uh, food business naman. So ito guys, uh, meron tayong mga uh, seeds company galing ito sa East West Seed, at syempre meron ding Chi Tai na interview natin kamakailan yung uh, uh, mga technician nitong mga company na to. At uh, sa mga susunod na araw, abangan nyo sa ating vlog, uh, ipapakita natin sa inyo yung mga taniman para at least mas magiging mas maganda at makakatulong sa mga katropa nating magsasaka sa iba't ibang uri ng pagtatanim ng mga seedlings, at syempre paano ba alagaan para maging mas maganda ang ibubunga ng mga to. So tara! Boom! Let's go! Ito guys yung ilan sa mga manok na binigay sa atin ni Sir Aldrin ng J and J Poultry Farm. Talaga namang napakaganda. So sabi ni Sir Aldrin, kung gusto natin magkatay ng manok, kaya binigyan tayo ng apat na piraso na ito. Pero yung isa nakatay na natin, pinulutan na ng <laughs> mga katropa natin. Uh, ang sarap pala guys ng karne nito. Uh, pero ito, <clears throat> na naawa naman ako sa manok. Uh, sabi ko magpalahi muna. Uh, palahian muna yung ibang mga manok, kaya pinakawalan muna dito guys sa kabilang farm. Talaga namang nakakatuwa yung mga balahibo nila, talagang napakaganda. Ayan o, talagang maraming maraming salamat. Talagang natutuwa ako kapag nakakita ng mga ganitong klaseng manok. Ang dadami. Ayan.
So tara guys, samahan nyo ako, papunta na tayo dun sa ano, sa ayan o, sinusundan nga ako na itong mga to. Ang bibilis pa naman guys mag ano, maglakad. Ayan. So, ayan yung ano na video ano. Ayun o. Oh, sige. Ayan, sige, sunod pa kayo mga manok. Sige, bilisan nyo. Ayan o. Ayun, sige. Talaga naman. Sunod ng sunod pa sa atin, ano? Sige. Ayan. Pagod pala yung viral sa Facebook na yung lakad-lakad, yung zero point five challenge, ano? Ayan, pero eto guys yung mga manok na sumunod na sa atin, talaga namang napakaganda at napakarami. Mamaya guys, mas marami pa yan kapag nagpakain na dito sa mga manok na to. So dun sa mga katropa natin, ayan, <laughs> na, na may mga vitamins ng manok, ayan, sa kay kina Ma'am Gibara, baka naman, ayan. So, maraming maraming salamat dun sa mga sponsor natin na nagbibigay sa atin ng mga vitamins ng manok at saka ng baboy. Uh, Bitmin Pro, thank you very much. Uh, talagang nagagamit natin. Nakita nyo naman talagang napakaganda guys ng mga alagang manok dito. Ayan, talagang sulit na sulit. Ito, nakita nyo naman, free range chicken, talagang ang ganda. At maraming salamat sa J and J Poultry Farm sa binigay sa atin ng mga manok. Talaga namang, ayan o. Oh. Ayun, kaganda. Ayun. So tara na dito naman sa babuyan. Ayun. So eto na guys. Ayan, eto na yung sinasabi ko. Isa lang yung baboy na alaga dito. Inahin. Ayan. So <laughs> pasensya na. Hindi na natin masyadong naaasikaso. At eto nga guys yung inihing baboy na sinasabi ko na ninety-three days ng buntis ngayon. Pero eto naman guys, okay naman yung suso niya. Uh, medyo nagkakaroon na ng umbok-umbok, yung parang bukol-bukol na. Ayan, yung pa-carve shape. So, sa tingin naman natin talaga natuluyan na talagang nabuntis itong baboy na to. Kasi nga guys, yung unang uh, pabulog dito, yung unang pa-A I dito, hindi guys nabuntis. Buntis hangin ang nangyari. So, nagantay ng three months, three weeks, and four days, talagang walang lumabas. At eto na nga guys, uh, eto naman yung pangalawang ano, repeat ng process. At eto na nga guys, ninety-three days na ngayon etong baboy na to. At medyo happy ako kasi sa tingin ko talaga buntis na talaga etong baboy na to. Nakita nyo naman guys yung tiyan ng baboy. At ang expected nga natin is March thirty-one manganganak etong baboy na to. Kaya nga guys, recommended natin sa ika one hundred days na itong baboy na to ng pagbubuntis ngayon, ninety-three days after seven days, eh magtuturok na tayo guys ng iron two point five milliliters. At pagkatapos naman guys sa ika one hundred five days. After five days na magturok tayo ng iron, eh magpupurga tayo. Pwede tayong gumamit ng Dectomax o kaya kung nagtitipid, Latigo one thousand na lang. Kung meron naman kayong ibang alternative na pwedeng pampurga ng baboy, eh bahala na kayo. Nasa sa inyo na. Pero eto guys, sa tingin ko talagang okay na okay na. Uh, buntis na tong ating uh, uh, inaasikaso na baboy. At sa tingin ko naman medyo magiging maganda uh, ang panganganak na ito, magiging madali. At uh, pasensya na kayo guys, uh, hindi natin na linisan kasi nga guys talagang ano, waiting pa tayo na na maging maganda ulit yung panahon kasi ngayon medyo talagang super lamig. Eto guys, ayan, so sa tingin nyo, hulaan nyo, ilan kaya guys yung magiging anak na itong baboy na to? Ang maganda guys, yung yung suso nitong baboy na to, eh talagang laylay na laylay na. At nakikita natin ganito guys talaga yung senyales kapag yung baboy eh medyo malapit ng manganak. Ayan, ilang days na lang. Ah, talagang nakikita natin guys, okay na okay. At nakikita natin guys yung pintig-pintig talaga guys ng ano, ng tiyan nitong baboy na to. Talagang ano, ayan. Ito naman yung ari guys. Ayan. So, so far okay naman guys kasi normal naman yung ari ng uh, inahing baboy. So sa tingin natin talagang buntis na talaga to at waiting na lang tayo ng mga anak. So pagdating naman guys sa suso, ayos naman. Uh, siguro mga ilang days pa makikita na natin guys yung pagbukol ng uh, suso nitong mga uh, nitong baboy na to. Ang maganda guys, uh, ano is naka-ready naman guys yung paglilipatan natin ito. At ililipat nga natin to sa seven days ba, uh, bago manganak o after natin na mag ano, magpurga ng baboy na to. Uh, ililipat na natin siya guys ng kulungan para at least maging uh, mas maganda, mas komportable yung panganganak nitong uh, baboy na to. So wala naman guys expectation na kung ilan yung magiging anak, kung ilan yung anak, since unang anakan pa lang din naman ito kung sakasakali. Uh, basta maging maayos lang at maging uh, mabilis yung panganganak nito, okay na okay na. Talaga naman oh. Oh. Ayan. So so far okay pa rin naman yung pinapakain dito. Ma yung normal pa rin guys na pakain. At saka syempre nagdadagdag na rin ng pakain. At mag-i-start naman tayo mag-diet mga four days bago manganak itong uh, baboy na alaga. So unti-unti naman tayo mag-ano na mag mag-aano ng pakain.
Ayan guys, yung mga ganito guys na halos naka three months na, unti-unti na natin guys napapansin yung pagpintig ng uh, mga piglets dun sa tiyan ng uh, alagang inahing baboy. So mas magiging visible pa yan guys habang papalapit ng papalapit yung uh, panganganak na itong uh, alagang baboy. Lalo na guys kung marami yung mga piglet sa loob ng tiyan ng uh, uh, baboy. So eto guys, maganda naman, ayos naman yung katawan, uh, hindi siya sobrang laki at uh, hindi naman sobrang taba. Kaya lang sa tingin natin, kaya sa tingin natin guys, medyo magiging mas madali yung panganganak na itong baboy na to. Naka-ready naman yung kulungan na paglilipatan sa kanya. So madali lang din, magpapatulong din tayo guys sa iba nating mga katropa at mga kasama. So ito nga, talagang hinahawakan natin guys yung tiyan. Ayos naman guys. Ayan. Ayun, umano na yung ano, yung baboy. Talagang ano, siguro guys, itong inahing baboy na to, talagang nararamdaman niya na yung mga piglet sa loob ng tiyan niya. Ayan, talagang naninibago siguro talaga siya, ano. Eto nga, talagang ano. Ayun. Talagang ang laki-laki. Malamig kasi guys yung panahon ngayon, talagang ano, yung <clears throat> yung mga baboy talagang ano, medyo ano sila sa lamig. Kaya okay lang na hindi basahin yung mga baboy. Lalo na kapag ganito na sobrang lamig ng ano, ng panahon. Okay lang na hindi na masyadong maglinis ng kulungan. Basta ang importante, once a day, maglilinisan nyo lang. Pero yung masyadong basahin yung baboy, okay lang kahit hindi sila paliguan. Ito guys, uh, three weeks. Uh, tama, three weeks bago manganak, talagang nakalaylay na yung dede ng ating mga ng inahing uh, baboy. At eto nga, talagang ano. So, twenty days bago manganak. Ayun na. Talaga naman, gusto na rin kumain na itong baboy na to. Ito guys, si ano. Ayan, kamusta? Malapit na palang manganak yung baboy, ano? Ito. Mga free-range chicken. Ito bro, yung manok na binigay sa akin, eh, ano? Itong tatlo na to. Yung ganitong klaseng manok. Ito. At saka yung dalawa. Yan yung mga may lahi na manok. Pang maganda yan kapag ano, pina, sina, pinagpa, pinalahian sa ano. 'Di ba mga lalaki yan?
Oo, okay.
So magpapalahi para ano, ma magandang mangitlog yung mga manok.
Mas lalong, mas lalong mala, mas lalong lalaki.
Uh, ito talaga naman. Kung may Bitmin Pro talagang ano, pati mga aso talagang ano. Ito guys yung pagkain ng mga ano, ng mga manok, talaga naman sulit na sulit, ang ganda. Eh, ayun.
Ayun, sige, ang gaganda ng mga manok. Ayun, talaga naman, super ganda. point five challenge. Ayun. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo ng mga manok, talagang magaganda. Ayun pa. Ayun, talaga naman oh. Ayun oh. So, ang dami. Ito guys yung mag... Ah, meron? Sige. Gaganda guys. So, ini-invite tayo ni ano. Ang gaganda naman ng mga manok dito. Talaga ng wow. Ayun. Talaga naman. Ito guys. So, ayun. Kumakain na yung inahing baboy. Talagang gutom na gutom ang baboy. Ayan. So, ganyan guys yung pakain sa sa baboy. Ayan. So, dapat nga kapag ganito, mga two point five to three kilos per day na ang pakain sa mga alagang baboy. At three days to four days bago manganak, saka na tayo unti-unting mag-diet ulit sa mga alagang baboy. Kasi guys, ito yung panahon, yung mga three weeks bago manganak ang baboy, talagang kailangan nila guys ng sustansya and nutrients para at least tuluyan talaga silang ano, uh, maging maganda ang katawan, maging malakas at maging ready sa panganganak. Ganun din guys yung mga piglets sa loob ng tiyan ng baboy, eh, nag-i-start na guys mag-develop. At syempre nangangailangan rin ng mga nutrients dahil unti-unti na sila guys uh, uh, tumatakaw na rin sa, sa loob. Kailangan na nila ng mga nutrients galing sa inahing baboy. So ganito guys kumain yung baboy na three weeks bago manganak. Talagang matakaw na matakaw guys. At uh, talagang kailangan kasi rin nila guys ng mga nutrients para sa mga piglets na nasa sa loob ng kanilang mga tiyan. Nakita nyo naman guys, talagang sobrang ano, sobrang gustong gusto talagang lumamon ng baboy, lalo na ng inahing baboy. So ayos lang yun kasi talagang kailangan kailangan nila na kumain ng marami. three weeks bago manganak at mag-start ng mag-diet four days before naman manganak. So eto na guys yung baboy na malapit ng manganak. So ninety-three days na nabuntis itong baboy na to. Talaga namang ang ganda, ang sarap tingnan guys. So ilang days na lang at talagang manganganak na talaga. At nakita naman natin guys, maganda naman yung katawan ng uh, alagang baboy. At hoping tayo na maging maganda, malulusog at saka masisigla ang mga piglets na ilalabas na ito. At syempre, uh, masulit yung gasto sa kanya kapag nanganak na. Talaga naman, super takaw. Pasensya na kayo guys, medyo marumi yung baboy kasi nga uh, napaka uh, lamig ng panahon ngayon. So ayun guys, yung update sa baboy, ninety-three days sa uh, ng buntis.
Ah, halos three weeks na lang guys. Ah, two weeks ah, bago manganak, di ba? Ah, kulang-kulang two weeks bago manganak. So ninety-three days na ngayon. Halos ah, mga twenty days pa, ano. Talaga namang kapag ganyan talagang medyo excited din yung mga may-ari ng baboy kapag yung mga baboy ay malapit ng manganak, ano. Kasi syempre dyan mo guys makikita yung pinagpaguran, pinaghirapan at pinaglaanan mo ng panahon at pondo, di ba? Kung ngayon ay merong mga alagang mga manok, mga baboy, Bitmin Pro, napakagandang gamitin dahil meron itong immunity enhancer, anti-stress at saka growth enhancer na rin para at least maging mas maganda, mas mabilis ang paglaki ng inyong mga alagang manok. Ganun na rin, pwede rin sa baboy. Ayun, nandun sa kabilang kulungan. So mga katropa, ninety-three days na itong uh, baboy. Uh, one hundred fourteen days bago manganak, diba? three months, three weeks, and three days. So halos three weeks na lang guys. Uh, excited na tayo na makita uh, na manganak yung uh, alagang baboy na nasa likuran natin. So mga katropa, Bitmin Pro, gamitin ninyo, talagang maganda. Ayun. So hanggang sa muli mga katropa, ito si KaBuddy Moko para sa Usapang Negosyong Babuyan. Basta sa Negosyong Babuyan, KaBuddy. Hanggang sa muli mga katrops. Ganda oh. Kung isang milyon o one point five million yung baka na yun, talagang grabe ano. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may